Samot-sari nga ang mga naging spekulasyon patungkol sa kung bakit naudlot o bakit na-delay muli di umano ang showing ng first ever KimPau movie, ang My Love Will Make You Disappear. Na imbis sa February twelve, tulad ng na-promote nila Kim Chiu at Paulo Avelino, ay na-move nga ang showing sa March twenty-six. At ito nga, ay kinumpirma rin mismo ni Kim Chiu, sa kanyang naging Julie's Bake Shop event sa Davao.
Showtime, Mondays to Saturdays, as of every Sunday, and My Love Will Make You Disappear from March twenty-sixth. Yeah!
At ang isang spekulasyon ng mga netizens, ay ang isang recent post sa social media, kung saan, ito nga ay promotion ng upcoming movie nila Jolina Magdangal at Marvin Agustin, ang ex-ex Lovers. Na isang Valentine's Day movie special, tulad na lamang ng My Love Will Make You Disappear. Na dapat di umano, ay ang movie ng KimPau, ang pang Valentine's Day special. Dahil nga dito, ay hindi napigilan ng isang netizen na magbigay ng kanyang saloobin patungkol dito. Ayon kay Riner, buti pa Project eight, pero ang Star Cinema. Haha, sayang lang money, time, and effort namin. Laughing out loud. Kakapagod pa naman mag-organize ng block screening ng nasa malayo. Kung sino-sino pa inuutusan ko para makausap manager ng cinema. Pero sige na lang. Ilaban pa din namin ang KimPau movie. But the most painful part for us was seeing KimPau promoting the movie, which I assume, di nila alam na postponed pala. Pinagmukhang tanga ang dalawa. K, bye. Sorry for the rant. Kahit nga di umano ganito ang nangyari, ay hindi pa rin titigil ang mga KimPau fandoms na ipakita at iparamdam ang kanilang suporta at pagmamahal para kay Kimi at Daddy Paulo, at sa upcoming first movie nila. Na ayon nga sa statement ng Star Cinema, ay ipapalabas nga ito worldwide.